Hi, shout out! Welcome to my vlog! Ayan, andito na naman tayo sa Argyle Street at maglibot-libot tayo dito sa shopping mall. So, ayan guys, syempre, kasama natin si BFF.
Hi!
Ayan. So, maglibot tayo dito sa second floor. Second floor na ba to?
Ang gaganda. Oh yes, second floor.
Ayan. Uy, anong nandyan? Uy, top. Meron silang top dyan, oh. Ayan.
Oh, wait lang.
Ayan. Maglibot-libot tayo dito, guys. So, ayan guys. Shopping time.
This only one.
Ayan.
Like this.
Phone ano siya. Handle. Ayan, maraming kulay. So, ayan. Mga pagkain naman dito. Mga Chinese food. Ayan. Wala na pala dito. <laughs> Ayan. Mga maong na jumper, short, pants. Ayan.
Skinny, oh.
Oo. Yung mga mahilig sa maong dyan, marami dito.
Oh, kapag may occasion, ididikit mo na lang sa kamay mo.
Oo, mga nail, ano, fake nail gel.
45.
Ano yun? Nail gel ba? Tama?
Nail gel fake.
Oh, ikot tayo dito.
Sige, so nakita ko lang ito.
Oo.
Memorize mo kung saan yan, ha? Hindi ko na alam.
Hindi, pabalik tayo dyan.
Ah, sige.
Oh. Uy! So, ayan guys, habang kami naglilibot dito sa shopping mall, ayan, nakita namin tong Thai, ano, resto nila dito.
Nakakahal ito.
Pero maliit lang siyang, ano, resto. Ayan guys. So, syempre, titikman natin yung mga, ano nila dito, mga menu nila dito. Ayan. Dito sa second floor ito guys. Dito sa Argyle Shopping Center. Dito sa Mongkok. So, ayan. At syempre, ito yung pagkain natin. Pasalamat tayo sa naglibre. Ayan.
Nagpangulo dito ito.
Magkano? O, syempre, lakad-lakad lang dito sa shopping mall. Oh, ang ganda ng mga earring nila. Dito naman, $20. 19 pa, oh, $20 ang isa. Ang mura.
O, di ba? Kahit walang pera, maglibot-libot sa shopping mall. Ano yan?
Akala mo talaga kasi. Disappear.
So, ayan, palabas na kami dito, guys. Sa labas naman tayo mag-video. Ayan. Hi guys, good morning. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog tayo guys. Ayan, next day na ngayon. At pupunta tayo ngayon sa Central guys. Pero andito pa lang ako sa Sham Shui Po. Ayan. Naglalakad pa ako dito sa Sham Shui Po guys. Hinahanap ko yung MTR para mag-MTR tayo papuntang Central guys. Ayan. Ayan guys, naglalakad ako dito sa Sham Shui Po. Ayan, hanapin natin yung MTR. So ayan, bali, andito tayo sa Aplechow Street. Ano nga ba yung MTR? Ah, dito na ata. Dito na tayo maglakad. Oh, ayan dito sa Sham Shui Po Market, sa Plei Chau Street. Ayan, napakarami nilang mga binebenta dito guys. Mga charger, ayan, mga pag-vlogger ka, ayan, ang daming mga stand. Halo-halo naman guys. Ayan, meron pang mga drill, maraming drill. So ayan guys, Ap Lei Chau Street. So ito yung Sham Shui Po Station, exit A2. So ayan, pasok tayo dito sa MTR. Ayan guys, napasok na tayo dito sa MTR. Sham Shui Po MTR Station. Ayan. <clears throat> Ayan, so andito na tayo sa train. Hantay tayo ng train. Ayan guys, punta tayo ng Central.
So ayan guys, nakarating din tayo dito sa Central at tayo mag-e-exit na dito. So ayan guys, dito tayo mag-exit sa exit B. Para makarating tayo ng Worldwide House. Exit B, ayan. I-follow lang natin ang mga tao dito. At sila mag-e-exit din. Ayan, so andito na tayo ngayon sa Central. Ayan, dito tayo sa exit B. Ayan guys, dito ako sa Worldwide Plaza. So ayan guys, andito tayo sa Worldwide. Maghanap tayo ng ampalaya. At nagpapabili yung kaibigan ko ng dahon ng ampalaya. Ah, meron silang ampalaya.
Ate, may dahon tayo sili dyan, oh. Baka gusto nyo.
Magkano ng ampalaya?
Ah, 20 yan.
20. Hello Jingle, 20 daw yung isang ano, isang supot. Ampalaya. Meron pala silang ampalaya dito. Ayan, $20. Ano, bili na ba ako? 20. Diyos ko, ang daming mabibili dito sa Worldwide guys. Ayan, ang daming mangga. Ayan, ang daming saging. Oh.
Ulit na.
Kaya nakabili na rin ako ng isda.
Umuwi si Jason.
At ako'y uuwi na. Maubos pera dito. Grabe, ang daming mabibili. Oh, meron pa silang balot.
Sige, sige.
So, ayan guys. Ito yung Worldwide Plaza. Dito sa labas. Dito sa malapit sa exit D naman ito guys.
So ayan guys, tapos na tayo dito sa Worldwide. At pauwi na rin ako ng bahay. Ayan guys, meron tayong nakasama. May humabol sa akin na pastor. Ayan, nag-abot siya ng envelope. Akala ko ano yun. Akala ko ibibigay niya lang sa akin. So sabi ko thank you. Yun pala. Nanghingi ng <clears throat> ano to? Sabi niya sa akin na kung magkano lang ang ilalagay ko sa envelope. Ayun guys. Eh, naubos yung pera ko sa Worldwide. Meron lang natira na 10. Ayan, binigay ko na lang 10. <clears throat> Para daw sa ano, sa simbahan. So ayan, nandito ulit ako sa MTR. Pabalik na ng Prince Edward guys. Ayan guys, back to Prince Edward na tayo guys. Ayan. Ka-exit ko lang dito sa MTR. Ayan guys, ka-exit ko lang dito sa MTR, dito sa amin, exit D. So ayan, syempre sasamahan nyo ako bago ko marating ang aking bahay. Kasi meron pa tayong 5 minutes walk. Ayan guys. Ah, nakakapagod, nakakahingal. Ayan, dito tayo sa Portland Street. Ayan. Ayan, tumawid na tayo. At baybayin lang natin itong Yochow Street guys. Ayan, sa bagay, kahit naman banggitin ko kung anong street dito. <laughs> Yung mga nandito lang nakakaalam. Ayan, dito sa Hong Kong. Ayan. But anyway, ayan, salamat sa pagsama nyo sa akin sa aking pagpunta sa Central. Ayan guys, huwag kayong magsasawang manood sa aking mga video. <clears throat> Ayan, ito yung malapit na school dito sa amin guys. Kindergarten school at saka primary. Pero dito tayo sa Cedar Street. Oh. Ayun. Tanaw ko na yung bahay namin. Ayan. Ang bigat ng bag ko guys. Ang bigat ng Indian mango. Bumili ako sa Worldwide. Ayan, tatlo ang 25. So, tig-isa kami sa kaibigan ko kasi nagpabili siya. Bumili na rin ako. Ayan.
Try ko nga kainin mamaya, Diyos ko. Ang daming ano, Indian mango siguro. Sa bagay, kahit naman sa Pilipinas, time ng ano, Indian mango doon ngayon. Kaya napakarami ding ano, ini-import dito sa Hong Kong guys, na galing Pilipinas na Indian mango. Pero syempre, pagdating dito ay mas mahal na guys. Doble na yung presyo.
Malapit na pala tayo dito sa aking bahay guys. Ayan. So salamat ulit sa inyong panonood. Ayan, thank you guys. Ayan, I will see you in my next video. God bless you all. Have a nice day. Thank you so much for watching. Bye-bye.